Hello guys! Welcome to my vlog. So today is July 4 and kahapon nga pala is day off ko and nag-grocery ako. Pakita ko sa inyo. And mamaya is may pasok na din ako, so mag-prepare muna ako ng almusal ngayong umaga. So, let's go! Ito nga pala guys yung mga binili ko kahapon sa grocery. So bumili ako ng Bear Brand Choco and Pancit Canton, tsaka mga delata, Pure Food corned beef, tig-apat, tsaka Century Tuna. Ayan. Yun lang. Tsaka itong Rich Choco Wafer. Di talaga ako mahilig sa matamis guys, kaya dalawang piraso lang yung kinuha ko. So, tsaka bumili din ako ng tubig kasi wala na akong mineral sa bahay. And bigas. Bumili din ako ng bigas, 2 kilo. Yan. Nilagay ko siya dito. Bumili din ako ng ito, Lysol, pang spray dito sa kwarto. Tsaka Ariel na powder and dishwashing liquid nga pala. Ito. Yun lang. Nag-grocery lang ako ng konti kahapon.
Ito nga pala yung breakfast ko, guys. Ito yung kagabi kong niluto na Purefoods corned beef. And eto, Bear Brand Choco, nagtimpla ako. Tsaka rice. Ito lang ang breakfast ko today, guys. So, kain tayo!